Good morning. So, bababa ako guys dahil bibili ako ng kape. Good morning. Maulan na Tuesday guys. Punta muna tayo sa tindahan at bibili tayo ng kape. So, ayan guys. Lalabas na ako sa gate namin. Bibili tayo ng kape. Ayan po. Sikip ng payong. Bili tayo ng kape. Tao po. Ate Girlie. Pabili nga po. Nescafe na 3 in 1. At saka Nescafe na 3 in 1. Tsaka yung Pantene na conditioner. Guys, tapos na ako bumili ng kape at conditioner. So, bibili tayo guys ng pandesal. Kasi masarap sa umaga ang pandesal at kape. Punta tayo guys sa bakery namin dito. Pasyal ko kayo guys. So, malapit na tayo guys sa bakery. Ben, patag pero hinihingal ako. Bili tayo ng pandesal. Ito na guys, sa bakery na tayo. Pandesal.
Ilan?
30. Papatong nga po ah.
So, ayan guys, uwi na ako. Nakabili na po ako ng halagang 30 pesos na pandesal. So, may pasok kasi ang asawa ko. Pero doon sa Maynila, walang pasok dahil sa bagyo. Lakad lang tayo, guys. Grabe ang kalat dahil sa ulan. So, ayan guys, malapit na ako sa bahay namin. Dito po yung lugar namin, guys. Malapit na ako sa gate namin. Okay, thank you for watching. Thank you for watching, guys. Pa-subscribe na rin po.